Good morning! <laughs> Walang kuryente. Ang aga-aga. Sabi ni Papzy, magbubukas siya ng generator. Sabi ko maaga pa. Mamaya na lang. Tapos sasama na ako sa kanya sa bukid. Maagang maaga. Ang dilim ng aming bahay, guys. Dahil walang kuryente. <laughs> Hello, Bebet! Kumusta ang mga bebet ko? Ang saya-saya nila dito, ano? Hi!
Ma, kumain ka na, ma.
Hi! Oo, nakaligo na ako. Kasi, eto, nahugasan na yung mga ano.
Wala ka nang maligo. Oo, oh, hugasan na yan.
Magdala ka ng ano, extra. Siyempre, isasoli na natin yun. Tapos magdala na tayo ng extra. Wala na ba dyan mga extra na ano?
Dalawa, tatlo.
Oh.
Inaano naman nila kasi?
Ina ano?
Pinabayaan nila yung mga baso doon.
Hindi. Basta magdala ka ng tatlo para hindi na tayo manghiram.
Anim.
Ilan ba yan? Anim. Pito sila. Kain tayo, guys. Yung ano, Java rice pa rin. Sayang naman. Tapos ayokong... Hala. Nasaan yung ano? Pa? Kain na ako, guys. Maaga kami pupunta ngayon ng ano, ng bukid ni Papzy. So, ito yung pagkain ko. At saka, itlog na maalat. Hindi naman na ano. Mahal na ipainit mo ba itong chicken? Kahit may prito man lang sana. Pero ang bango-bango, guys, nitong chicken. Hindi ko naman ito first time. Kaya lang yung ano ba, yung thought na, na yung, yung basta yung naalala ako ng anak ko, doon ako na, <laughs> doon ako natutuwa. Doon kami natutuwa ni Papzy. <laughs> Talagang pinipigilan ko kahapon na umiyak, guys, ha, kasi ayoko naman na lagi niyo ako nakikita. Mamalab talaga ako, guys, hindi na ako nasanay yung lagi nagsusurprise sila sa amin. Lagi nagbibigay, laging ano, talagang naiiyak talaga ako. Kasi nga, <laughs> hindi naman lahat ng anak ganyan, di ba? <laughs> Mapagmahal sa mga magulang. Yung lagi nilang naaalala. Naiiyak na naman ako, lagi nilang naaalala yung magulang nila. <laughs> Kasi nakakatuwa lang, guys, dahil hindi, nakikita namin mahal na mahal kami ng mga bata. Lalo na ni Ate Cheng. Love na love kami. Okay, kain na tayo. Hmm. Maaga pa naman, guys, kaya hindi pa naman ganun kainit dito sa loob. Pero syempre ako, <laughs> lakad kasi ako ng lakad. Hinahanap ko yung ano, pamaypay ko. Yung pamaypay na maliit. Parang kailangan ko doon sa bukid. Pero mahangin naman siya kapag humangin. Kaya lang pag talagang walang hangin naman, <laughs> mainit din. <laughs> Asan kaya? Hala, hindi ko na makita. Girl. Huwag niyo sisirain yung tsinelas ni Mama, ha? Pag ako, guys, yung tsinelas ko, hindi talaga nila sinisira. Hindi nila inangat-ngat. Yung kay Papa, yun ang inangat-ngat nila. Ay, nandun pala sa ano, sa sasakyan. Pabukas ba yung sasakyan?
Bukas.
Oo, nandyan yung medyas ko kahapon.
Oh, one.
Yung medyas na itim.
Wala.
Diyan sa compartment. Sa ano? Wala. Oo. Ito na naman ito eh. Madalas maghamon ito ng ano. <laughs> Ng kaaway eh, oh. <laughs> Tignan ko. Kasi kahapon ng paalis tayo, parang diyan ko nilagay o sa tricycle ba? Wala. Ay, wala nga. Ganun mo pa. Hindi pwede ibuka. Dito wala. Kasi kahapon nung umalis kami, parang may pinaglagyan ako nung... Pa, wala ba dyan? Wala. Saan napunta yung medyas ko? Teka lang. Huwag nalalabas na. Magtatahol ka lang dun eh. Mapagalitan mo na naman si Jamila eh. Sa kaya medyas ni Mama, tulungan niyo ako maghanap ng medyas. Hirap kasi pag walang medyas doon, masyadong maalikabok. <laughs>
Nakita mo yung remote ng ano dyan? Yung solar?
Yung remote? Wala.
Mesa?
Wala. Remote ng solar? Akala ko nasa iyo, nasa tricycle. Ay, nandito. Nandito, nakita ko na. <laughs> Ay, naku, ganito talaga kami guys. Pag umaga, na halos mataranta na kami. Kailangan maunahan namin yung magtatrabaho. Yung susi, nasa iyo na? Hello guys! <laughs> Papunta na kami ni Papzy sa bukid. Ang sarap ng hangin dito. Makakatingin nga.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
Ayan guys, nandito na pala sila lahat. Oh. <laughs> Ay, wala pa si Edwin. two, four, six, six. <laughs> Mahina. <laughs> Tumam- tumakbo ako eh. Ito isa pa ganito naman. Ha? Yun lang ang ugat niya? Ay, oo nga, oh. Yun lang yung ugat niya, oh.
Ayan, oh.
Ayun na, sagabal ngayon yan dyan, kung di natin tatanggalin.
Mabigat yung puno.
Ay, ano yung poste na isa dyan, di ba?
Mm.
Oo.
Kasi tinamaan ng magiging ano, poste ng bakod.
Ito lang, ipasok lang nyo lang yung puno. O, ayan o.
Ang bilis. <laughs>
Di ba? Konti pa.
Oh, wala na. Sagad na. Semento rito.
Oh, yung simento.
Tanggal yung semento.
Hindi, simento. Eh, tatanggalin natin pa yan. Hindi, maraming uod din yan.
Alin, itong isa? Ay, oo nga. Mauod ito eh. Mauod pa lang ipil.
Ito, pwede ko ito pang uod.
Pero sobrang taas na kasi niya. Maganda ba yung kahoy niyan?
Panggatong. Maripit nito.
Panggatong?
Maganda panggatong yan.
Oh, sige.
Oh, umalis ka na.
Por, ito naman, oh sige, akala mo siya ang bubuhat eh. <laughs>
Yan talaga, kailangan tanggalin.
Ay, mabibinat na doon, oh.
Sige, baritain mo kung kaya.
Eh, ah, barita. O, yan pa.
Pamo, ha?
Yung lambre.
Yung alambre niya, ano yan? Maraming blade.
Ha?
Delikado. Maraming blade ka ako yung alambre. Delikado.
Baka talsikan ka dyan.
Mm-mm.
Taptapa mo.
Papakita ko to kay Beth.
Oh, oh, ray pa eh.
<laughs>
Tabi muna kayo ah.
Okay, siyempre, andyan si Randy, pamatay oras lang. Ganyan niya magtrabaho.
Bayad na to, bayad na.
<laughs> Pamatay oras lang yan, oh. <laughs> Aray ko, <laughs> medyo paganyan, paganyan-ganyan lang yan kunyari, oh.
Bayad na. Ito muna.
<laughs> Mamaya, merienda time na yan.
Hindi, hindi. Hindi, ito muna.
<laughs> Sige, patay mo pa oras mo, Randy. <laughs> Ay, ulo, grabe siya.
Oh. Hindi nga, Tom.
Mm.
Dito, dito, sa dyan, sa dyan.
Ay, magkakasama.
Hindi, lalagyan ko na nga sana ng ano eh. Ng tungtungan na ganito.
Tuntungan.
Oh, eh, iaangat ulit natin mamaya.
Sige. Tara dyan lang naman.
Ne, nadagsan. Mabigat.
Ito muna.
Oh, angat.
Ito muna. Ilan ba?
Wala na.
Lahat na ba?
Lahat na ah.
Ito nga, papako natin dito.
Hindi pa may tatupado do.
O, ito ngayon.
Sige. Wait lang, oh.
Ah.
Hanggang sa
Kaya nga, yung itim, ay, yung mga naputol na.
nagkadwata dyan kan. Panag.
Bigat.
Hindi, okay. Okay.
Yan.
Ha?
Kitang-kita naman.
Kita ba yung nine? Mm. So ito guys, yung ano yung ginawa nila ngayon maghapon. Mahirap din ito kasi ang ano, ang lalim ng pagkaano nila, tapos yung lupa makunat. Kaya nahirapan din sila dito. Eto at saka dun sa kabila, yan yung nagawa na. Dami na rin pantambak, o pero yung iba kailangan din dito. <laughs> Ibabalik din yung ibang lupa kapag na ano na nila. Bukas magbubuhos na sila dito. Tapos itong mga poste na ito tatanggalin na rin nila. Yan. So doon na lang sa likod ang ano ang huhukayan nila sa isang araw. <laughs> So uwian na guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know
Kapagod naman.
Ha?
Naka, nakabukas na ito, garad.
Diba?
Hindi pa. Isang ko ilalagay itong mga ano ko ay. Oh. Ay, nako. Kung alam nyo lang. <laughs> Kahit nakaupo lang kami doon ni Papsi. Ewan ko ba, yung pagod ikwan. Ay, feel na feel. Alisin ko ito ah, at nakakasagabal doon sa tricycle. Pag ipinasok, papasok na pala namin yung tricycle.
Buksan ko na.
Buksan mo na para ano, pag-ingat. Eh, ganun mo lang, wag mong buksan na ano. Eh, buksan mo lang yung susi niya. Para mamaya makapasok na tayo. Ayan, ganyan. Bakit ito? Ay, yung ano kanina?
Basurahan.
Basurahan. Pasok daw muna namin guys itong ano, yung tricycle. Yun lang, mahirap talaga dito. Kaya pag nagawa na yung ano doon, sa kabila na ito magpaparada. Hmm. Ay, dalawang oras pa guys. So, ayan na yung tricycle na ipasok na namin ni Papa. Ako yung tagapasok ng tricycle. Siya yung tagalabas ng ano, yung urong niya yung ano, sasakyan. Ay, namiss ko yung mga baby ko. Mag-aayos na si Papa ng ano, ng generator guys. Ayan na siya.
Ah, nakapagod. Pag ganun-ganun lang tayo. Ano, Hal? Guys, pawis na pawis ako kasi nag-ano ako, nag-map ako. Dito, saka dun sa ano, sa loob. Ganun talaga kapag hapon na. Kasi yung mga babies natin, ano sila, ah, uh, naiihi na sila dito. Hindi kami, hindi naman nag-diaper yung dalawang malalaki kanina, guys. Hmm. Ito pala, may regalo sa amin. <laughs> Galing sa aming kaibigan. Ano, ano kaya ito? Ay, t-shirt pang! Wow! Binigyan kami ng t-shirt. Thank you! <laughs> Thank you! Ang ganda! Tag-isa kami ni Papa. Regalo nila sa anniversary namin, kaibigan namin. Thank you so much! Kay Papa. <laughs> Thank you! Nakakatuwa naman makatanggap ng regalo. Jenna, large talaga. <laughs> Di ba pwedeng X L? Pero malaki siya. Malaki siya. Pero mas maganda pag X L. <laughs> Thank you, Jenna. Thank you, Ryan. Choosy pa. Siya na nga binigyan. Choosy pa. Ganda. Gusto ko yung puti na t-shirt. Mga light colors. Yan. Gustong gusto ko yan. Init, guys. Aba, tumapat yung mga bebe na naman sa electric fan. Mm. Tumapat na naman sila. <laughs> Papakain ka na?
Ah, may ilaw na.
Meron na? Ayun, may ilaw na pala, guys. Patay na ni Papa yung generator. Ay, nako, tingnan ninyo itong ano namin, oh, lamesa. Nagtambakan ang mga gamit. <laughs> Wait, love, wait, wait, wait. At lagay na natin ito doon sa taas. Hindi naman nagamit ngayon. Uy, wala nang kuryente. Madilim. Yay! May kuryente na. Opo. Yan, ang sisigla nila, oh. Bagong ligo. Pinaliguan ko dahil ang papanghin ang dadatnan ko. Ay, tosh. Ay, tosh. Ito naman si Sky. Ayan, bagong ligo din yan. Ay, nagpaligo ako, guys, kasi ang papang, papanghin nila. Ang babaho nila. Papa, oh. Ano na? Oh, tignan ninyo yung mga baby ko. Tignan ninyo, tignan ninyo dahil mga bagong paligo. Tignan ninyo, nandito sila lahat at ang sasarap ng mga higa, oh. Ang sasarap lang ng buhay, oh.
Mm. Talaga, hindarat na hindarat ah, neneng ah. Aba, naantok pa. Ito, ibaba mo na si ante.
Hmm.
Ito, iba ang mundo nito eh. Mm. Tulog uli oh.
Hmm.
<laughs> Ito din oh, tulog na tulog. Mm. Mm. Si Mami Kakay, si Cheddar, si Cheesecake. Isu. Tulog na tulog. Papa, baba mo na si ante. Baba ka na, ante.
Halika na, ante.
Sige na, baba na.
Tara. Tara.
Baba na, ante.
Halika na. Ayaw mo.
Patay tayo dyan. Baba na, ante.
Ayaw.
<laughs> Hala.
Kawawa naman ang mukha niya. Mukhang makaawa.
<laughs> Hoy, ante, magsibaba na kayo.
Ante, halika na. Magkaawa yung mukha. Ganun ang tsura.
Pinaka-itsura. <laughs> Baba na, ante.
Halika na, halika na.
I-sleep na rin si mama. Ah, gising. Hoy, magsibaba na kayo. Gusto ko na rin mahiga. Hindi kami makahiga mag-asawa. Baka nakakalimutan nyo kayo yung aso. Kami ang tao. <laughs> Walang pakialam eh. Ano, ante?
Yan, ito na ang mukha niya, nagmamakaawa.
<laughs> Ante?
Sabi niya, bakit yung tatlo nandito ako, pababain niyo?
<laughs> Lahat kayo bababa, ante. Lahat kayo.
<laughs>
Pati din sila pababain ko.
Hmm.
Sige na, baba na, ante. Ante, baba na.
Halika na.
Baba na, dali, dali.
Tara.
Baba mo na nga, papa. Dali na. Ayaw eh. Mm, mm, may preno. <laughs> Hala, oh. <laughs>